Marahil na narinig nyo na itong kasabihan na to, na kung hindi mo kayang igitan ang isang tao, kinakailangan mong siraan. Yan ang sistema ng politika na meron tayo. At matagal na nating nakikita yan sa mga politiko na paiba-ibang muka ang mga nagsasanib puwersa, paiba-ibang muka ang mga magkakaaway, at paiba-ibang muka ang mga magkakakampi. Dahil ang politika, ganon. So dito, hindi talaga maiiwasan yung siraan at paghila pababa ng bawat kandidato. Ako, ang opinion ko sa nangyayari o sa nakikita ko nangyayari sa ating bansa, meron talagang halong pamumulitika itong nangyayari ngayon kay dating Pangulong Duterte. Aminin at hindi ng mga nangangarap na maging presidente sa susunod na 2028 presidential election, kapag Duterte ang nakatapat nila, meron talaga silang tulong. Dahil alam nila kung gaano ang karisma ng mga tao sa mga Duterte. At nakikita nila yung katotohanan na marami pa ring nagmamahal sa mga Duterte. Maaaring itanggi nila, maaaring hindi nila paniwalaan, pero hindi nila mababago yung katotohanan na marami pa talaga nagmamahal sa mga Duterte. At yun ang ikinakatakot nilang mangyari sa papasok na 2028 election, na isang Duterte ang makakatapat nila sa laban bilang presidente. Kaya maaga pa, ginagawa na nila lahat ng paraan para ma-eliminate o mabura ang mga Duterte pagpasok ng 2028 election. So, ito naman, opinion ko lang naman to bilang isang nagmamasid sa mga nangyayari at ito yung basa ko sa mga kaganapan ngayon, yung walang Duterte ang makatakbo sa 2028 dahil kapag isang Duterte ang makakalaban ng kung sino man na nangangarap maging presidente, talaga namang mahihirapan sila. Dahil nakita na natin yan eh, at napatunayan na mismo nila yan nung pinasok ni Tatay Digong ang pagtakbo bilang isang presidente. Walang resources, walang mga sumusuportang politiko, walang mga malalaking tao na nasa likod ng kanyang pagtakbo bilang isang presidente, pero naipanalo ng isang ordinaryong mayor ng Davao ang isang presidential election. So, yun palang malaking threat na sa mga makakalaban kung sakali, no, ni Inday Sara sa 2028 election.
Kaya naniniwala din ako kapag natuluyan si Inday Sara na ma-impeach sa paparating na trial nila sa Senado, mahihirapan na na makabalik ang mga Duterte. Kaya para doon sa mga nagmamahal kay Tatay Digong at sa mga naniniwala sa mga Duterte, ayan, papasok ang 2025 senatorial election o midterm election. So, kailangan makapasok yung mga kandidato na inendorso ni Tatay Digong. Dahil yung mga kandidato na yan ang katulong nating magtatawid papunta sa 2028. Malaking bagay yan, mga boss, kapag nakapasok yung 10 na kandidato na inendorso ni Tatay Digong. Dahil kapag naging senador ang mga yan, magkakaroon ng protekta o shield ang Inday Sara at maaaring makatakbo sa 2028 presidential election. So, biruin nyo, 10 yan. Tapos, isama mo pa si Robin Padilla. So, siguro naman, bukod dun sa 11 na yon, makakakuha pa ng, hindi tayo sigurado, pero malay nyo, si Cayetano at si Villanueva. So, kapag yan nagsama-sama, majority na yung Senado at hindi na maipagpapatuloy ang kahit anumang plano sa pagpapa-eliminate kay Inday Sara para kumandidato sa 2028. Dahil lahat ng gustong gawin ng mga kalaban, dadaan yan sa Senado. Dahil Vice President si Inday Sara. So kung ano man ang gusto nilang paraan para mapatalsik nila sa posisyon si Inday, kinakailangan niya ng impeachment. So kung may impeachment, kahit maipasa nila, kahit majority pa sila sa Kongreso, at makapagpasa sila doon ng isang impeachment o panibagong impeachment kay Inday Sara, pagdating sa Senado, protektado na si Inday Sara dahil nanalo yung 10 senador at isama mo pa yung mga ibang senador na susuporta pa sa kanya. So, malabo na na matapos ang journey ng mga Duterte at maaaring makabalik ang bayan natin sa panunungkulan ng isang Duterte. So, nakikita nyo, mga boss, kung gaano kahalaga ang magiging papel ng 10 senador na kandidato ng PDP Laban at kung bakit kailangan natin silang ipanalo. Dahil sila ang isa sa pag-asa natin para makatawid ng hanggang 2028 at mapauwi ang ating dating Presidente Duterte sa ating bayan. Hindi naman imposible yan, mga boss. Nagawa na dati yan. Kung natatandaan nyo, yung Otso diretso sa inodoro. Siniro yun at nagawa ng taong bayan yun. So, hindi malabong maipasok yung 10 kapag nagsama-sama uli itong mga nagmamahal ng totoo kay Tatay Digong. So, kung nagawa natin dati, bakit hindi natin gawin ulit? Kung ito na lang yung nakikita nating pag-asa natin para makakawala tayo sa sitwasyon na ayaw natin, sa bayan na tingin natin hindi na naman ligtas at punong-puno na naman ng takot sa kapaligiran. At syempre, hindi naman mawawala dyan yung mga kokontra sa mga sinasabi natin dito. At tayo naman, nirerespeto natin yung kanilang mga kagustuhan, yung kanilang mga opinyon. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit sila kapag naririnig nila na pabor tayo kay Tatay Digong, na mahal natin si Tatay Digong, na gusto natin sa mga Duterte, galit na galit sila. At kaya pa nilang magsabi na mga bobo at tanga yung mga sumusuporta kay Duterte. So, para sa akin, hindi porke sinabihan mong bobo yung isang tao na nagsabi ng kanyang opinyon ay matalino ka na. Dahil para sa akin, mas bobo ka kung kaya mong magsabi ng salitang bobo sa taong hindi mo naman kakilala. Ang dami niyan eh, ang dami niyan. Kapag nakita nila na nag-comment ka ng pabor kay Tatay Digong o kaya naman nakakita sila ng ganitong klaseng mga content, ang sasabihin nila agad, bobo ka. At sasabihin nila agad, tanga ka. Diba? Pero tayo, wala naman tayong sinasabi sa kanila. Kahit na alam naman nila, nakikita nila sa kanilang mga dalawang mata na bumabalik na naman yung krimen sa ating bansa, talamak na naman yung droga, ang dami na naman nangyayaring kidnapping na napapanood natin sa mga balita. Pero wala tayong sinasabi na kahit na sinusuportan nila yung ganong klaseng administrasyon, hindi natin sinasabihan ng bobo, hindi natin sinasabihan ng tanga. Ewan ko, bakit sila galit na galit sila sa atin kapag nakakakita sila ng mga taong nagsasalita at nagpapahayag ng suporta kay Tatay Digong. Pero di bali na yon mga boss, hayaan na lang natin sila doon at unawain na lang natin sila. Ang importante ngayon, maitawid natin itong midterm election at maipanalo natin itong mga kandidato ni Tatay Digong dahil napakalaking bagay mga boss. At syempre mga boss, pag nangyari yon, mapapalagay na tayo na makakatawid tayo ng hanggang 2028 at magkakaroon tayo ng laban. Bagamat meron tayong mga alinlangan dahil meron tayong mga napapanood ngayon tungkol sa ating mga OFW na nakaboto na at meron silang duda sa mga resulta dahil hindi tumutugma doon sa resulta ng kanilang mga binoto, may awa ang Diyos. Wala naman tayong choice kung hindi sundin yung kanilang platform na linatag sa atin. So, ang gawin natin yung obligasyon natin. Bumoto tayo at may awa ang Diyos. Kung talagang para sa atin, para sa atin. Ngayon, kung talagang magkakaroon ng hindi magandang sitwasyon dito sa botohan na to, eh, bahala na mga boss. Ganun talaga. Ang importante dito, lumalaban tayo ng parehas. At ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. So yan, para sa mga katulad kong sumusuporta kay Tatay Digong at umaasa na sana makauwi na siya sa lalong madaling panahon, tuloy-tuloy lang yung panalangin at suporta natin, no? At huwag niyong gayahin yung mga nakikita nyo na nagsasabi ng bobo o tanga porke hindi nila nagugustuhan yung opinion ng iba. Dahil mas mga bobo yung mga tao na kayang magsabi ng ganon. Mag-iingat kayo palagi mga boss. Magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog.